What is up? Boss Duarte na naman is here. So karon gwapo kay ni atong topic. Nagproblema ka kasakyan, habal-habal, mao ka kabalo og safety ba ka o dili ba ka safety? Safety ba ka? Nga na daghan kay mga musulod sa imong hunahuna nga di mao, labi na kung gabii ka mosakay. So kining app nga pamilyar na mo ani, na Joyride, na Move It. So atong ginagamit is kanang Move It. Grabe ka safe mo siya kay before ka maka-download aning app, mag-download ka app ha, mag-download ka app sa Play Store. Kung dili ka, wala kay dili Play Store, pero kasagaran Play Store man. So karon pag naka-download na ka, naduha ato ang kan Joyride, Move It ug Angkas. Kana sila tulo ka platform, mo na siya ay national nga MC Taxi. Mo na siya pinaka solusyon karon sa traffic, no, sa tuwa mga kuan commuters. So sa Iligan City na nay Move It karon. Dili na sa kay habal-habal kay wa ta kaila sa rider kini, kay makita gid nato ilang pangalan. So atong ginagamit ani kanang duha, Joyride ug Move It. Wala tay Angkas. Nay Angkas sa Iligan City, no, pero ang ginagamit ginato ni Move It. Naka-download na kag app, verify sa imong naong para safety ka, safety pud ang rider. Tuplok na ka sa imong Move It app pack. Karon atong hisgutan is unsaon pag-avail sa promo. Namo gyud ginaingon nga nay 30% off, plite ka, pero gamay-gamay na lang. Butang ta 15 o 5 na lang yung plitihon nga na. Nga ni siya, kung gusto jud ka og kuan, zero plitihon, zero kuan, no, safety kay makita gid mo mga rider, oh. Mga riders na sila, mga ma'am and sir. So gwapo kay itong topic. Karon ingani, na nakadire sa imong app, na verify na imong naong, nakita na. So di ka pwede makabinuang sa rider nimo kay monitor ta sa system sa book sa Move It nga platform. So ingani siya atong buhaton. Tudluan mo nako unsa pagkuha 30% off og sa zero payment. Unsa pag-avail na to sa promo. Karon book na ka. Dili ka magproblema kung asa ka pick upon. Pili ka daan dre where to, asa ka dapit magpahatod sa imong rider. So mismo ang rider ang moanha sa atua. So ako gusto ko madto sa NBI kay maglukat ko. So choose pick up. Kini i-choose nimo ang pick up. Pwede nimo na i-drag, pero ako diha naman na nakapina na siya. Oh, diha ko choose pick up lang tuplokon. Current location na siya. Oh. Man akong pick up area. Oh. Anha ang rider diha, mo anha siya diha. Makita din nimo inig-book nimo, makita nimo iyang ngalan, iyang plate number. Ayaw kasakay kung lahi ang plate number. Ayaw pud kasakay kung lahi ang motor. Labi naglahi ang naong, no? Karon nganing may tabo. Naay mode of payment yan na. Mode of payment niya GCash o cash, cash ta kay napamantay extra kwarta. So di lang ta mag card. So karon book na nimo na 50 pesos ang iyang atong plitihon.
Karon ayaw sa pagdali. Nay offers dire. Kita ka ng offers, tuplokon mo ng offers. Ana tirada di abadi. Karon mao ni ang Tara Move It 100% off max. Oh, mao na siya wala kay plitihon, pero ani sa ta sa 30%. Mao ni ang 30% off. Use a code, basahon lang na nimo. Ana karon available pa sila, no. Wala pa siya, di pa magamit, pero dara ang pinakagwapo, magamit na ang 0 0 fare o plitihon. Dara, use now. Pak tuplok, use now. Apply offer. Bira ba di? O gikan sa 50 pesos nga atong plitihon padung sa NBI, zero na siya karon. Zero pay, wala na kay bayro no. Naabil na nato. Ayaw ka problema sa rider, mayon ka nga aluya sa kay nimo sir kay wala ko ipliti, zero ana, sa ni free ana. So ayaw ka balaka. Kay kanang 50 pesos nga naabil nimo kay Move It, kamo lang ni Move It ana, siya lang gahatag nimo promo. Karon mosulod ang 50 pesos didto sa rider through sa iyahang cash wallet. Musulod siya. So pwede niya ma-withdraw, pwede siya makagas, pwede siya makakaog unsa iyang gusto nga paliton kay musulod man na siyang cash wallet. Ayaw ka problema, ayaw nagtip, ayaw okay na na, wala na dihang istoryahon, di pa siya balabal, hangyo-hangyo na. Hindi na to gidaot ang habal-habal, no, kay habal-habal sa ta sa una, nakasuway sa ta ana, pero mas safe man gud dire, no. License kompleto tanan, national, national MC Taxi. Oh, Iligan City, no, katong mga problema og kuan kanang pasayroan o commute motor ana, ma-automatic na ni siya. Ingana lang kagwapo, no, ingana na gid ka high-tech ang panahon karon. So siguro makakita ka ning video ha, wala pa ka kahibalo ha, ingana day. So ayaw kalimot og kuan, follow sa ako ang kuan Boss Duarte nga Facebook. Marato sagang kay salamat, amping, no. Oh, so di lang na to i-book nga baksa na to. Marato, amping amping, salamat.